Finally, kinasal na si Michele Gumabao at si Aldo Panlilio. Bago ang wedding ay nagkaroon muna ito ng bridal shower at syempre invited ang mga volleyball friends tulad ni Eliza. Super happy ng soon-to-be bride sa naganap na event at ngayon ay certified Missus na. Sabi ni Mitch ay iba daw talaga ang feeling kapag maglalakad na sa altar. Mixed emotion, masaya at parang gustong umiyak. Hinatid siya ng kanyang ina at talaga namang very beautiful din si Mommy. Successful naman ang wedding ceremony at masaya ang mga guest. Present ang ilang celebrities sa side ni Aldo tulad ni na Marjorie at anak na si Danny Barreto. All support din ng girlfriend ni Marco na si Christine Reyes. Close nga sila ni Michelle kaya looking forward daw si Mitch na sana'y pang forever na ang kanyang kapatid at si Christine. Papatuloy pa rin naman daw ito sa volleyball kahit nasa married life na dahil hilig talaga niya ito at gagawin pa rin hanggat kaya. At maraming fans pa rin ang nag-aabang sa performance ni Mitch pagdating sa court kaya't patuloy pa rin maglalaro. Bonggang reception ng Panlilio couple, talagang pinagplanuhan dahil ito ang pinaka-special na araw sa kanilang magkasintahan. Naway magtagal ang kanilang pagsasama at makabuo for lifetime ng masayang pamilya.